Ayan, nakapagtayo na sila ng tatlong poste rito. 4x4 na tubular, 2.0 po yung kapal niya. Tapos ito, pinapintura mo naman yung iba. Umulan ng malakas. Gandang araw po mga boss. Ayan. Ano na po tayo? Start na po yung pag-roofing natin dito sa second floor. Dito sa Plaza Project. Dito sa pinapagawa ni Boss Bugoy. Ayan, start na po yung ating pagbububong. Mga poste muna po yung tinatayo natin. Tapos yung mga beam. Tapos doon yung mga rafter. Ayan, yung mga mason natin, si box ito. Ayan mga box. Ayan, nakapagtayo na sila ng tatlong poste rito. 4x4 na tubular, 2.0 po yung kapal niya. Tapos ito, pinapintura mo naman yung iba. Naka-epoxy primer muna po tayo bago natin i-install. Tapos dito nakakasinta na yan. Tatlong patong lang po ng ano yan, ng hollow blocks na 4. Tapos meron dito, meron tayong railings na ano, na tubo, pipe. Tapos plastering. Ito tapos na to, naka-grinder na to. Baka next day pwede na pumasok yung isang pintor natin para mamasalya to. Yung pinag-weldingan tapos mga epoxy primer. Yan si Bartolome.
Good afternoon po mga naman.
Tapos ito, binuhay ko po yung tatlong poste para may design tayo dito. Dito railings. Security grills. Ayun pala, safety grills po. Lalagay natin dyan, puputulin natin yan, tapos mapaplastering po yan. Ito, pagkasinta na sila dito. Isang ano pa to, patong ng hollow blocks tapos buos. Lagyan natin ng ano dito, ng ano, wall lamp. Para may ilaw yung hagdan.
Ayan, tatlo. Tatlong poste po. Ito, yung ating pinaka-poste natin. 2.0 po yung kapal niyan. 4x4 na tubular. Tapos bubuhusan po natin ng semento sa loob niya para mas matibay. Yun po, pormain yun. Para yung level niya pare-pareho. Ayan mga boss, tapos meron tayong ano dito, beam. Pagagawa rin tayo dito. Yung pinaka-slope po yan nasa 1 meter. 1 meter yung pinakadulo doon hanggang doon sa level doon sa biga. Sa biga natin. Ito, yung lababo rito. Maglagay din tayo ng lababo. Dito, asinta. Tapos lababo. Ayan, 2x6 na tubular. 2.0 po yan. Yung ilalagay natin dyan para matibay, makapal. Lahat po ng materyales natin 1.5 tsaka 2.0. Tapos yun dito, meron tayong beam dito. Ayan na naka yung tansi. Yung pinaka ano niya, pinaka slope niya. Tapos yung pinaka bulada niya nasa 1 meter po. Yung pinaka eaves. Ayan. Makulimlim, umaambon po mga boss, kaya tumigil muna yung mga tropa natin. Sa eksakto, 3 o'clock. Ayan, merienda po. Para diretso na mamaya pag tumigil yung ulan. Ito, bali, apat na patong ng lotlas tapos pinoporma nila. Eksakto, merienda na, Pax. Ha, merienda tayo.
Ano?
Ha, chichirya, tsaka suka ha. Ano yan, bangos?
Pasalubong. No.
Ayan, tingnan natin.
Bangus, pritong bangus. Tsaka Mountain Dew.
At saka Mountain Dew.
Salubong. Yaw, magpalakas ka daw.
Iya po sewang. Ayun.
Malakas daw eh.
2x4 po. Ayan ang pinaka-rafter natin. 1.8 po yung kapal niyan. Tubular. Post buhos na tayo dun sa forma doon. Para sa susunod, plastering naman.
Yan. Buhos na, tapos abang tayo ng mga bakal dyan para masin tayo dito. Dito may poste rin dito. Bali tatlo pa ang walang ano, poste. Yung mga bata, oh, tinatawag tayo. Nalabas na yung mga bata, yung nag-aaral po dyan, no? Pauwi na sila.
Yan na, buddy.
Ha?
Yan na.
Ayan? Lahat na nga.
Ayun, eksakto mga boss. Nabuos na na to. Umulan. Kaya yung mga welder natin, alanganin yung kanilang paggawa. Di na muna sila makakapag-welding, kaya yan. Umulan ng malakas. Bukas na lang siguro mga boss. Pagpatuloy yung pagwe-welding natin dito sa roofing. Yan, papipintura muna natin ng umaga. Yung mga ibang ano, ibang purlins natin. Tubular. Ayan, pag umulan, naabala yung mga tropa natin. Hindi sila makapag-welding, makagawa.
Ito, baka bukas pwede nang ano yan, primer at saka masilya. Yung railings. Ayan o, malinis na. Ayan, nakaprepare na para sa pagpipintura bukas. 2x4, 1.8 po yung kapal niyan. Yan ang ating mga rafter. Tapos yung mga sinepa. Ito. Ito, pwede na yan sa, ano, sa plastering. Baka wala nang ginagawa yung mason natin, si Pax. Pwede na siyang mag-plastering dito. Sa labas. Pag hindi umulan mga boss. Ay, mga manok ni Boss Pugoy, tsaka mga lovebirds niya. Dito, pwede rin silang mag-plastering yan. Pero yung mga poste doon, pabubuhusan ko muna. Yung mga poste. Bago sila mag-plastering. So yun mga boss, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Ayan, umulan, naantala yung trabaho natin, kaya yung mga tropa, pinauwi ko na po. Okay, maraming maraming salamat po. God bless.